What's up, YouTube? Welcome you to Jobing to TV, guys. Ang bagong ultra air color ni Lucelle. Oh, mausok daw, sabi ni Lucelle. Usok nga, oh, yeah, na usok daw. Oh, ayan. Tignan nyo, guys. As you can yeah. see, guys. Ayan, usok na usok daw. Ayan, yeah. ultra color. Calling power. Oh, uh, calling, calling power. Alam, may radio pala siya, oh, Sil. May im, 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 mo nga. May ilaw din siya. Ayan. Seven colors. Ayan. Umuusok. Tignan natin kung umuusok ba. Kasi usok ba talaga ng earth na umuusok. Sam. Ayan guys, you can see this. Ay, nausok nga. Chuta na net. Ayan. Alamig pala guys. Oh, nausok na siya. Tinungon. Ayan, dito po yung lagay. Ayan. Baka nga ito. O, oh, yan ang lagayang guys. O, oh, lalagay ng water. Yellow. Yan. Kaya, buli na kayo. Salamat sa Salamat sa For only? Only 2.79. Oh, mayroon guys. na ng ubukusok na aeroton guys oh, wala ubukusok um nga oh. oh. oh, malamig may... bugnaw na Bibili natin ito. Bibinawin natin ito si Intoy. Bibili ka na. Siguro pag kayo, siguro pag dalawa kayo ni Intoy dyan, oh. Oo. Si Intoy. Laglag lag na po. Kasi ayaw malamig na, ma. Sige magkakap. Ayaw na bumangon ni Intoy. Ayaw na bumangon ni Intoy. Kasi ano na. Kusok-kusok na yun, oh. Ayan, nung kusok na siya ano mo also? talatot Matulato. talatot dao untoy nga la talatot untoy talatot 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 Matulato talatot talatot may ilaw. talatot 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 just talatot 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 sa natin ha. Close yes. muna natin. Tapos open natin. O, nausok oh, na, na siya. Nausok siya yung Ay! Sa natin. Ayan. Yeah. Yan, water siya. Malamig siya. Nalagay namin din na ng... Yellow. Ang tawag noon? Yellow. Ice tube. Ay, wala naman usok so, utok close man natin -repan -repan. Ay, malamig nga malamig nga ibili pala ako nito tatlo nausok na malamig uh, usok siya ayan guys hanapin nyo lang po yan sa shopping ayan ayan nausok siya Thank you for watching. Join ko my TV. Bye.